'Cause with you, babe, I be feeling like I know where else to go.
Love Rock T V Sound Trip. Yeah.
I've been outside in alone, so baby, please just let me know if you're down to ride.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Because deep inside, side, I can't live without you, baby, and I don't want you to know.
Inside. Side.
'Cause you might take my love for granted and leave me out here alone, but I'll be alright, I'll be alright.
Oh, oh, oh. Yeah. Yeah. Pinaikot, nilaro, pinaalis mo na ko pero kapag ikaw yung nangangailangan, ako naman tong hindi ka matiis. Kung paano mo hawakan, ganun din ako bitawan. Bakit ka naman masyado mabilis? Sana di na lang kita na nailala kasi tila di makahinga pag ika'y namimiss ko. Tangina nakakainis, anong kala wala lang? Mahal mo ko pero para ang kalaban. Ilang beses na kitang tinatawagan, parang ako pa yung merong kasalanan. Kung paano mo ko binabalewala lang. Oo, teka lang, hindi ako basahan, pero parang ilang libong tinapakan. Nung iniwan mo, hindi ka nagpaalam. Kulang na lang na ako ay yung tawanan. Teka muna, ilang araw gising hanggang alauna. Paano mo natiis, tumula una. At kaya yung sakit, mas lumago pa. Ba't ang duga mo naman, alam mo ba yung pinasan ko? Napalambot mo kahit tinigasan ko. Porket alam mo lahat na tapatan mo, ikaw naman yung nagmumukha na gago. Pinaikot, nilaro, pinalis mo na ko pero kapag ikaw yung nangangailangan, ako naman tong hindi ka matiis. Kung paano mo hawakan, ganun din ako bitawan. Bakit ka naman masyado mabilis? Sana di na lang kita na nailala kasi tila di makahinga pag ika'y namimiss ka. Tangina nakakainis.
Wag mo nga akong laruin, masyado ka madaya, gusto mong palayuin. Tapos ayaw mo ng drama, masakit na lunukin. Di pa kayang mawala ka, kaso nga lang para sa sarili ay nawawala na madugo mga pabaon. Alaalam binulsa imbis itapon. Mababaw pa para sumisi dahil droga ang pag-ibig. At sigurado akong ikaw ang pinakapaborito kong lason. E paano kung wala ako sa pagpipilian, ano ang dapat na piliin? Ang kaso kung paulit-ulit ako naiibig, ay paulit-ulit lamang din kita naiibigin. Nilamon ng emosyon, tila nawala yung angas. Shit. Kung balanse ang pag-ibig, ang tanong ko lang eh bakit di mo kaya maging patas?
Pinaikot, nilaro, pinaalis mo na ko pero kapag ikaw yung nangangailangan, ako naman tong hindi ka matiis. Kung paano mo hawakan, ganun din ako bitawan. Bakit ka naman masyado mabilis? Sana di na lang kita na nailala kasi tila di makahinga pag ika'y namimiss ka. Tangina nakakainis. Oh. Di rin naging tama kung paano nagsimula. Mga salisi na pagsasama mula gabi hanggang umaga. Walang nakita pagdududa. Basta sa'yo handa, maging yung kasangga, walang iba.
I don't want you to know, 'cause you might take my love for granted and leave me out here alone.
Just mad things.
I'll be alright.